Hello mga idol, dito naman tayo sa laot. Balik sisid naman po tayo. Ito yung pang-araw-araw nating hanap buhay dito sa isla. Pakita ko lang sa inyo kung aking hanap buhay na hindi pwede talaga na pag hindi ka eksperto sa ganitong hanap buhay ay huwag pong gagaya. Katulad lang sa amin na eksperto na po sa hanap buhay na ganito mga idol. Kasi yung hanap buhay ko po mga idol ay talagang buwis buhay po ito dahil tangay-tangay mo po ito sa ilalim ng dagat mga idol. Ang inaasahan mo lang talaga ay yung hangin na lumabas dito sa hose. Kaya sa nagbabalak na gustong magawa ng ganitong panisid na gamit na kompresor ay huwag nyo lang po ituloy kasi maano po talaga, delikado sa ilalim ng dagat pag hindi ka marunong. Kami dito, sanay na kami dito, matagal na ako dito. Nag-umpisa ako ng pagsisid ng ganito mga idol, nag-edad pa ako po ng 12 anyos, hanggang ngayon na 36 na po ako. Sa pag ganito po mga idol, pag walang pakuha sa pusit, ganito po yung ginagamit ko po sa pangunguha ng hanap buhay ng pag-ulam namin o pangkain. Eh, nasa mababaw na po ako ng sisid mga idol kasi hindi na pwede, hindi na kaya ng katawan ko po doon sa malalim na aabot po ng 20 dupa o 30 dupa. Kaya nasa mababaw na lang po ako mga idol kasi naranasan ko na rin magkapulikat sa paa o kaya naging na-paralyze kunti sa paa. Ayun, naranasan kaya hindi na ako sumisisid sa malalim mga idol. Dito na lang ako sa mababaw mga idol. Siguro sa mga 8 dupa o kaya sa 5. Ganyan, ganyan na lang yung mga sinisisid ko mga idol. At least nakakaraos din kahit paano makabenta din ng 300 o 500 dito sa malapit mga idol. Tiyaga-tiyaga na lang mga idol para lang mabuhay natin ang ating pamilya. Kasi mga idol, pag may buwan naman po mga idol, hindi naman ako gagamit nitong hanap buhay na paninisid sa ilalim ng dagat. Pag malaki yung buwan kasi maghuhuli din ako ng pusit mga idol, yung napanood nyo yung mga pusit, yun. Pag mayroong buwan, yun, maghanap po kami ng pusit mga idol. Tiis, tiis lang po mga idol. At ito pala yung kagamitan ko sa ilalim mga idol. Oh. Ito, pana, saka ito yung goggles natin, saka yung racket, at Ito na rin, kawit. Ginagamit namin sa pag ano, binubukas namin yung ano, bato. At dalawang yapak ang tawag sa amin. Kaya yung mga bata dyan na nakapanood nito, magsisikap po kayo mag-aral para dito sa isla, hindi kayo matulad sa amin na katulad ngayon, matanda na kami, ganito pa rin yung aming hanap buhay. Kaya mag-aral kayo mabuti mga bata dyan na nakakita nito para makapagtapos kayo ng pag-aaral at hindi kayo gumaya sa amin. Kasi mahirap yung ano, buhay dagat pag wala kang pinag-aaralan, hindi ka makapunta sa syudad para magtrabaho. Hanggang dito ka lang talaga sa ano, city. Kaya kain pala tayo mga idol para mamaya ay magsisisid tayo. Ito yung ulam ko mga idol, oh. Nilagyan ng malunggay, tinola na nilagyan ng asin. Yan. Inasinan muna bago itula. Kinabukasan. Nilagyan ng malunggay mga idol. Tara, kain po tayo mga idol. Sisisid po tayo mamaya para may pang-ulam at pambigas na rin. Shout out ko pala yung aming team sa team hashtag Team International, hashtag Team Agila International. Ayun, may pabigas po kami. Sana suportahan nyo ang aming video mga idol at baka mamaya ay makapagpadala sila dito ng pambili nating bigas. Yun, ipambigay natin sa senior citizen mga idol. Abangan nyo po akong video mga idol at ibibideo ko po para makita nyo yung pagtulong namin dito sa matatanda. Hashtag Agila International po. Sana suportahan nyo po kami kasi gagawa po kami ng banner doon sa bahay ko po para masuportahan ng Team Agila. Kina Founder Annalyn Molina at kang Derlinda Vlog. Shout out sa inyo mga idol, sa mga OFW dyan nagsusuporta. Hanggang dito lang muna ang ating video mga idol dahil mahaba-haba na po at pataas na po ang ating content. Thank you mga idol. Salamat.